Good morning, everyone! So dito po, grabe pawis. Kasi hindi ako nag-warm up dun sa bahay. Dito ako mag-warm up. O, magsako sa lupa. So linisin ko po to dito, parte dito. Yan. Ayusin ko to, alisin ko muna tong halaman dito. Ayusin ko to dito at para sa linggo ay diretso na ang trabaho. Kasi kawawa si Mr. Alo, wala siyang pahinga talaga. So, ito lang yung maitulong ko sa kanya, yung kaya ko. Yung kaya niya ay hindi ko kaya. So, yung kaya ko ay yun ang gagawin ko. Para naman ang trabaho niya ay mabawasan. So, dito po, grabe pawis. Yan, oh. <laughs> Nagdala talaga ako ng damit. Pero itong damit dito na yun, sige, sabi ko gawin ko na lang basahan. Eh, sinuot ko kasi nga, ito, grabe pawis dito. So, itong lupa na to ay pag natanggal ang bubong, ipaikot ko to sa dito. Tamnan namin ni Ate Tess ng kamote. Kasi pag natapos ang topping dito, tatanggalin yung bubong. Yung bubong dito. Yan. Yan ang bubong na yan. Yan. So, aayusin. Yan, mga halaman iayos. Oh. Para itong nakasako ko rin ay gusto ko lagyan ng kamote. Kasi pabalik-balik lang naman ako dito. Parang hindi rin naman ako nawala dito sa bahay ni Hipag. Kaya magtanim para may aanihin. Mataba tong lupa na to dahil ang mga dati kong mga balat ng lupa, o balat ng lupa, <laughs> balat ng ano, gulay at prutas ay binabaon ko dito. So maganda yung magtrabaho mag-isa. Walang pasaway. Pag si Mr. din kasama ko trabaho eh, daming sinasabi. Oh, maganda yung ako lang mag-isa. Dito lang ako sa video magdadaldal.
Yung mga ano ng semento. Sana kasya yung mga, pero marami namang sako rin sa Bistay. Silang maliliit. Akala ko nga itong lupa ay basang-basa at putik na putik. Pero hindi po, ayan oh. Parang katamtaman lang siyang basa. So, mamaya yung malalaking bunga ng ampalaya, imported, ay kukuhanin ko. Igigisa ko siya sa giniling. Masarap po igisa sa giniling yung ampalaya na yan. At haluan ng ibang gulay. O, diba? Grabe pawis ko. Pag nag-warm up ako, ang tagal ako pawisan. So, pag ganito trabaho ko, yan. Grabe pawis.
So, ayan. Nangalahati na ako. Ayan. So, nakailang sako na ako. So, 14 sako na ako na aking naisako na lupa. So, grabe pawis ko. Basa na yung towel ko sa pawis. So, itong the best na magpapawis talaga. Talagang So thank you for watching, everyone. Follow for more, everyone. Happy Thursday sa ating lahat. God bless us.